President siya ng homeowners dito sa lugar namin at pangalanan na lang natin na Divina. Kasing height ko siya, maputi at mukhang yayamanin. Halata sa itsura niya na meron na siyang edad at lagi ko siyang nakikita kapag may kailangan ako about sa subdivision namin. Nagkaroon kami ng contact number sa isa't isa at doon ko nalaman na fifty-eight years old na pala siya. Wala sa itsura. At first I think nasa forty plus lamang siya. Ang sa akin naman ay eh, wala lang dahil hawak niya ang subdivision kung saan ako nakatira. Lalo pa at magpapagawa ako ng bahay eh kailangan ko ng kapit. Pero hindi ko inakalang hindi lang pala bastang kapit ang aking makukuha. Dahil nag-iba ang ihip ng hangin noong malaman kong biyuda na pala si Madam President. Dahil noong anyayahan niya ako para sa isang seryosong usapan mismo sa kanyang bahay, ay ipinamukbang niya sa akin ang kanyang specialty. Parang balat man ng baka pero masarsa, maligat at malinamnam. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Pagka-uwi ko galing ng ibang bansa, ay inuna kong asikasuhin ang bahay na natengga ng medyo matagal ding taon dahil nakuha ko pa ang bahay noong lokal pa ang aking trabaho. At nakuha ko ang bahay sa isang lugar sa Cavite, sa isang hindi naman masyadong kilalang subdivision. Itago mo na lang ako sa pangalang Chris, thirty-seven years old, single at isang electrical engineer. At tulad ng iba mong tagapakinig, gusto ko ding mag-share ng kwento. Isang kakaibang kwento o pangyayari na para sa akin ay medyo kakaiba at hindi ko inasahan na mangyayari. Mula sa pag-uwi ko ng Pinas dahil ang gusto ko lang naman ay ang magpagawa ng bahay kesa naman mabulok at lumaki ang aking magiging gastos. At ito ay tungkol mismo sa akin at homeowners president kung saan naroon ang aking bahay. Nag-iba ang ihip ng hangin at naging interesante ang lahat ng malaman kong biyuda, si Madam President na pangalanan na lang nating Divina. Bilang isang graduate ng electrical engineer, ay masasabi kong malaking advantage ko iyon sa aking mga kaibigan at ilang kakilala.
Simula noong makagraduate ako ng college at simulan ang maghanap ng trabaho, ay hindi naging mahirap para sa akin ang matanggap kumpara sa aking mga kaibigan, kakilala at ilang kalaro sa basketball o di kaya naman ay inuman session na sumubok din ang maghanap ng trabaho. Yun nga lang, hindi tulad sa akin, ay naging mapait ang kapalaran ng karamihan sa kanila. Kung matanggap man ay mga hindi nagtatagal sa trabaho dahil bukod sa mahirap daw, ay mababa pa ang pasahod. Hindi pa kasama ang madalas may hinahanap na kwalifikasyon. Dahil kung hindi undergrad ng college ay high school ang kanilang inabot. At yung mga kahit papaano naman ay nakaabot ng elementary, ay madalas kong makita ng umaga sa palengke at doon nagtatrabaho. Natanggap ako sa isang kilalang company sa May Carmona bilang isang production engineer at bilang may posisyon sa company at hindi kasama ang sahod sa minimum wage, ay masasabi kong okay at na-enjoy ko talaga ang unang taon ng aking pagtatrabaho. Kumita ng pera, makabili ng ilan sa bagay na aking gusto nang hindi iniaasa sa magulang. At ang magkaroon ng ambag sa buwan ng gastusin sa bahay. Pero ang lahat pala bilang isang kudlit lamang na piraso sa planet Earth ay sahod na kulang pa sa isang binata kong iisipin. At kung titingin pa ako sa isang side ng aking buhay at iyon ay ang pagbuo ng pamilya ay kulang na kulang ang aking sahod bilang isang production engineer. At ang lahat ay nakita ko din matapos ang aking isang taon na pagtatrabaho at magloan ako ng bahay. Na-overwhelm ako at marahil ay hindi ko napag-isipan ang aking naging desisyon dahil hindi ko nakitang matapos ang isang taon ng aking pagtatrabaho ay wala akong naging ipon o savings na pwede kong mabunot sakaling kapusin ako. At nawala sa isip ko na isa rin pala ako sa mga taong bagamat nai-enjoy ang bawat pagsahod at nabibili ang ilan sa bagay na aking gusto, pero ang lahat ay depende pa rin sa kung ilan ang araw na aking naipasok. Nagsimula akong maghigpit ng sinturon dahil maliban sa buwan ng ambag ko sa bahay ay nagkaroon ako ng regular na bayarin buwan-buwan simula nang ma-approve ang bahay. Hanggang kung kailan iyon matapos at pakiramdam ko, lumiit ang aking mundo at naisipan ang maghanap ng ibang company kung saan eh mas may mataas na sahod.
Pero ang naging suggestion ng aking mga katrabaho, kesa maghanap ng bagong trabaho lokal, ay subukan ko raw ang mag-ibang bansa at baka sakaling tulad ng aking pinalitan ay maging maswerte din ako. Dahil lokal ay isa na ang aming company sa mataas magpasahod. Sa paghahangad na kahit papaano ay magkaroon ng luwag sa buhay, nagtry akong mag-apply pa ibang bansa. At noong masimulan ko nga ay hindi ko tinigilan hanggat hindi ako nakakaalis. At nang dahil naman doon naapektuhan ang aking trabaho hanggang sa kailangan ko muna ang bumitaw sa buwanang ambag sa bahay, maghigpit na para bang sasapit sa langit. <laughs> Dahil meron akong binabayaran. Awa ng Diyos ay naging maganda naman ang aking naging trabaho sa ibang bansa. Yun nga lang, ay kinailangan kong ibaba ang aking pride bilang isang engineer at gumapang ng marahan upang makabalik sa itaas. Kumbaga, eh kailangan meron muna akong matutunan at patunayan. Isa na doon ang kung paano maging mapagpakumbaba sa kapwa ko empleyado, may posisyon man o wala sa kumpanya. At nang dahil doon, ay patuloy kong nahulugan ng bahay na agad ay aking inasikaso matapos ang anim na taong walang uwian ng Pinas. At kung may tatanong nyo naman kung nagkaroon ako ng love life o mga kalokohan sa buhay bago pa naging isang engineer ay oo naman. Hindi naman iyon maiiwasan, lalo na at hindi naman sa pagyayabang, maliban sa may kaya ang aming pamilya ay may itsura din naman akong lalaki. At hindi ko kailangan ang mamansin o magpasikat para lang magustuhan dahil sila ang gumagawa noon para aking magustuhan. Batang laki man ako sa computer ay hindi ko kayang ipagpalit ang bebe time sa paglalaro dahil hindi naman kayang gawin ng computer ang kayang gawin ng aking jowa noong ako ay high school, ang marating ang langit kahit nasa bahay lang. Kahit noong ako ay college, nagkaroon din ako ng jowa na para bang architect at labor ang galawan. Dahil sa pagiging malikhain at galing magtrabaho, gusto niya siya lahat. <laughs> At syempre, ang isa sa dahilan kung bakit wala akong ipon at savings noong aking unang trabaho, sa dami ng aking gastusin, ay kasama na doon si G F. Nakakahiya naman siguro kung siya ang magbabayad ng kung minsan twelve hours kapag walang pasok kinabukasan at madalas iyon tuwing Sabado ng gabi. Kung hindi nga ako nagkakamali eh, mas nagastusan ko pa ang G F ko kesa sa mother ko noong local pa ang aking trabaho. Nagkaroon kasi ako ng G F na probinsyana, tapos nag-a-apartment siya. Kaya naman walang may pake kung umagahin siya nang uwi sa kanyang apartment.
At totoo na kung minsan meron talagang lasang kalawang at iba't ibang hugis, itsura at kulay. At kung minsan naman may araw ding expectation versus reality. Yung akala ko maputi pero di bali na nga lang. <laughs> Pero ang lahat ng iyan ay aking kinalimutan noong makaranas ako ng paghihirap. At maisip ko ang magiging kinabukasan ng aking magiging pamilya. At iyon nga ay nagsimula noong mag-loan ako ng bahay. Magipit at nag-ibang bansa. Meron kasi akong nakita na isang bagay na kadalasan hindi nakikita ng isang bumubuo ng pamilya. At iyon ay ang hindi umasa sa magulang. So di ayun nga, matapos ang anim na taon sa ibang bansa ng walang uwian, which is kaya naman. Dahil gamit ang cellphone ay parang kalapit ko lang din naman ang aking magulang, kapatid at mga kakilala. Dahil karamihan naman ngayon ng tao laman ng social media. At nang umuwi nga ako ng Pinas, ay una kong inasikaso ang bahay na natenga ng ilan ding taon. Hindi ako nagpadala ng pera para ipagawa yung bahay dahil gusto kong makita ng harapan kung ano mang progress ang magkakaroon sa aking bahay. Mga magulang ko naman ay may kanya-kanyang pensyon at mga kapatid naman ay may mga asawa na at maayos ding trabaho. At yung pag-aambag ko sa bahay before ay trip ko lang dahil nga meron na akong trabaho. Bunso kasi ako sa aming magkakapatid pero ayokong umasa sa bahay namin na pagdating ng araw ay iiwan ang aking mga magulang. Gusto ko meron akong sariling pundar para saan pa at pinag-aral nila ako. Kaya naman yung aking pag-iibang bansa ay hindi natulad sa iba na ang sabi kada sahod resibo na lang ang naiiwan. At first, bata pa ako nang mag-ibang bansa. Imagine, newly grad ako noong maging production engineer. At isang taon lang akong nagtrabaho doon, then nag-ibang bansa na ako. At yung bahay nga ay nakuha ko sa isang subdivision sa Cavite. Hindi naman siya totally napabayaan. Pero kung hindi ko iyon pinapupuntahan sa aking magulang, kapatid at pamangkin, susukal iyon at maaaring rumupok. Maintenance lang kumbaga. Hindi nga lang pwedeng tirahan dahil walang tubig at kuryente at mga kagamitan. Noong magsimula akong magpabalik-balik sa aking bahay dahil plano ko ang ipagawa, dahil gusto ko ang doon ako mamalagi sa anim na buwan kong bakasyon, ay nakilala ko sa clubhouse ang mismong presidente ng homeowners na si Madam Divina. Unang tingin ko pa lang sa kanya ay mukhang mahirap na siyang kausapin dahil sa panlabas na anyong meron siya. Professional tingnan, classy, bukod doon kahit halatang may kaidara na siya. Pero hindi maitatanggi na maganda pa rin siya at hindi lang bastang may asim, ika nga.
At dahil marami akong inasikaso, dahil bukod sa pagpapakabit ng tubig at ilaw, ay magpapabako din ako, ilang repair sa bahay, pagpapasok ng mga gamit na aking gagamitin, ay may pagkakataong nakausap ko ng personal si Madam President. At doon ko na rin nalamang Divina ang kanyang pangalan, hindi tunay. At sa pagtatapos ng aking pakikipag-usap, ay isinulat ni Madam President ang kanyang contact number sa isang resibo at magtanong na lang daw ako sa kanya kung may nais pa akong malaman. Iyon ay dahil bago pa ang kanyang sekretary at wala pang gaanong kaalaman lalo sa proseso kung magpapaayos ng bahay. At syempre, meron talagang mga katanungan na maisip lang ng isang tao kung kailan tapos na ang sesyon. Kaya naman naisipan ko ang mag-send ng message kay Madam President through text lang. At sa bawat pagpapadala ko ng message ay mukhang hindi siya busy dahil lagi siyang G mag-reply at mabilis pa. Hindi lang yun. Dahil noong dahan-dahan kong ilihis ang aming usapan ay tuloy lang din siya ng pagre-reply. Hanggang sa malaman ko nga na fifty-eight taon gulang si Madam President na dinaan pa niya sa isang pahula. Na kung mahulaan ko daw ay wala na daw akong babayaran sa gate ng subdivision kung mayroon akong ipapasok na materyales. Hanggang sa pagsisimula ng trabaho sa aking bahay ay ang pagiging close namin ni Madam President. Hanggang sa malaman ko na wala na pala siyang partner, biyuda na ang lola nyo. At dahil busy ako sa pagpapaayos ng bahay, ay hindi ko na naisip ang mag-good time mula nang makarating ako ng Pinas. Ay naisipan kong magbaka sakaling lulusot ako kay Madam President kung sakaling hahaluan ko ng pambobola. Bagay na sa ganoong edad ay never pa rin ako nakipagkengkungan. At syempre dumagdag pa sa isip kong biyuda si Madam President at imposible na minsan ay hindi siya naghanap. Lalo pa at alam din niyang wala akong asawa at kakarating ko lang galing ibang bansa. Syempre, kaya ko naman nalaman ang mga info sa kanya dahil nagbigay din ako ng tungkol sa akin. Kaya nagkaalaman kami ng ilang tungkol sa bawat isa. Ako na ang nagsimula dahil ako naman ang tingin ko ay unang nagka-interest. Niyaya ko si Madam sa isang coffee date between seven to nine in the evening. Sa mall naman para sure na hindi niya ako tatanggihan. Meron naman kaming family car kaya pinick up ko na lang siya doon sa gate ng subdivision kung saan siya nakatira.
Magkaiba kasi kami ng subdivision. Bagay na naitanong ko kung bakit naging president siya sa amin kung nasa ibang subdivision si Divina. Iyon pala, kumuha siya ng ibang bahay noong mategi ang kanyang mister upang makalimot. Bagay na pabor para sa akin. That time naman doon pa ako nakatira sa bahay namin dahil di pa tapos ang bahay ko. Sa aking ekspekulasyon na mahirap kausap dahil sa panlabas niyang anyo, nagkamali ako. Napaka-sweet niya, lalo na pag kaming dalawa lang ang magkasama. Yun nga lang ay kailangan ko siyang protektahan na baka ma-offend siya sakaling pagtinginan kaming magkasama. Lalo't halata naman na mas bata ako kaysa kay Madam President. Ang totoo niya na wala ang pag-iisip kong makapuntos lang. Dahil kung ikukumpara si Madam sa aking naging mga nakaraang relasyon, ay malayo sa pagkatao ni Madam. Iba yung seryoso kaysa gusto mo lang magpalabas ng katas. Naging M U kami ni Madam at dinadaan lang niya sa trabaho ko no ang pagpunta niya sa aking ginagawang bahay. At nasundan ang nasundan ang paglabas-labas namin paggabi para magkape at mag-usap. At nang masabi niya sa akin na kung minsan ay wala siyang kasama sa bahay, ay pakiramdam ko eh nagpaparamdam siya sa akin. <laughs> Dahil madalas ay nasa dati nilang bahay kung saan ako nakakuha ng sa akin. Bukod doon ay may asawa at anak na rin ang kanyang bunso. Nagbiro ako na baka naman pwede ko siyang puntahan para aking masolo. Malanding halakhak ang pinakawalan ni Madam President. Huwag daw akong ganun, baka siya ay pumayag. <laughs> Two to three months na kaming M U ni Madam President. Ayaw niya akong sagutin dahil babalik pa raw ako ng ibang bansa eh baka may makita akong iba doon. Pero malakas ang pakiramdam ko na bago ako bumalik ng ibang bansa ay makakapagpalinis ako ng tubo. Natutulugan ko na rin ang aking bahay at two months na lang, babalik na ako ng ibang bansa at plano kong paupahan ang bahay. Isang gabi habang magka-text kami ni Divina, tulad ng dati ay nilipat ko sa ibang istasyon ang aming topic at naging mainit ang bawat pagdaan ng segundo. Iyon ang dahilan kung bakit ko nasabing malakas ang aking pakiramdam na makakapagpalinis ako ng tubo dahil G siya sa ganoong klase ng usapin at aminado siya sa akin na kung minsan raw nanonood talaga siya at idinadaan na lang sa pagligo ang pangangailangan. Ayon din kay Madam, eh hindi pa naman raw sarado ang minahan para sa minero at naghihintay lamang raw siya ng tamang tao para kunin ang sangkap na magpapalinamnam ng kanyang specialty.
At nang itanong ko kung pwede ko bang matikman ang itinatago niyang specialty bago man lang ako bumalik ng ibang bansa, pwede raw. Kung ako ang gagawa ng paraan. Pero siyempre bago pa ako nagsimula ng ganoong usapin, inalam ko muna kung may kasama ba siya o wala doon sa bahay. At nang sabihin nga niya sa akin na nandoon sa subdivision kung saan ako nakatira, ang madalas ay kanyang mga kasama, sinimulan ko. At nauwi nga ang lahat sa kung ako ang gagawa ng paraan ay alam na ang kasunod. Alam ko naman kung saan siya nakatira dahil kapag nagko-coffee date kami, lagi ko siyang inihahatid pauwi lalo na pag wala doon ang kanyang anak. At alam ko naman na hindi alam ng kanyang anak na nakikipag-coffee date si madam kung minsan. At dahil galing ako sa aking bahay, nag-tricycle na lamang ako at naglakad papasok kung saang face naroon ang kanyang bahay. Doon sa aming subdivision kilala at iginagalang si Divina bilang isa sa pioneer na nanirahan at nanalo bilang homeowners president. Pero sa subdivision kung saan niya napiling madalas ay matulog. Tulad ng iba ay ordinaryong taga roon lamang si Divina. At nang dumating nga ako doon tulad ko, na may sadya at si Divina na pumayag siyang aking puntahan, ay nagkaisa na wala nang dapat pang maraming usapan. At mabilisan naming sinimulan ang dahilan ng aming pagkikita. Kumbaga, noong magkita kami ay mainit pa ang sabaw at kailangan ng lantakan. Singlulutong ng balat sa Lilyas Lechon pag iyong kinagat, ang maririnig na umieko sa buong kabahayan dulot ng aming pagtatagpo. At ang paligid na sa init ay parang umiikot sa lechonan na hindi kayang tapatan o pahupain ng bastang hangin na mula sa electric fan. At ang katotohanang akin ding ikinamangha, masikip ang daanan patungo sa kaloob-looban. At sa pagbao ng bawat segundo, maririnig ang tila mga taong nagpapalakpakan, nag-cheer up, at waring mga natutuwang nagsisipalakpakan, binibilisan at parang nagsasabing go! Kapit lang, malapit na ang finish line. At syempre, ang bisita ay hindi pwedeng manatili sa loob at kailangan sa labas para sa mas mapayapa at ikakapanatag ng bawat isa. At sa malinis na bukana ng bakuran ni Madam President ay aking iniwan ang bakas ng aming pagiging magkaibigan. Noon ng gabing iyon na matapos nga ang aming midnight snack ay umuwi rin ako sa bahay. Aniya ay mainam na ang ganoon para kapwa kami makatulog ng mahimbing at magkita na lang sa ibang araw.
May kung ilan pang mukbangan ang naganap ng gabing iyon dahil hindi lang naman namin isang beses ginawa. At masasabi kong ng gabing iyon ay ibinigay ni Madam President ang lahat. Yun bang tipong pang one time big time para sa kanyang bisita? Pero wag ka, dahil hindi pang fifty-eight years old ang kanyang mga diskarte. Matagal din siyang mapagod kahit kanya ang trabaho at alam din niya ang ilang basic knowledge para kahit mahaba at matagal ang preparasyon ng isang menu, e sulit pag sumapit na ang takdang oras at handa na iyong hanguin. Kasama na doon ang iba't ibang estilo at taktika. Kasama na ang husay niyang kumanta para pansamantalang pakalmahin, apulahin ang kulo at di umawas ang sabaw para everybody happy. Hindi naman nagbago si Divina sa akin matapos ang aking pagbisita sa kanyang bahay. Kaya lang after that, ay pansin kong naging busy na si Madam President. Although nag-uusap naman kami gamit ang cellphone, pero hanggang sa muli akong makabalik ng ibang bansa ay never na kaming nagkita. Hindi ko alam kung anong dahilan pero para lang siyang isang vulkan na matapos sumabog at magkalat ay hindi alam kung kailan ulit magpapapansin. Medyo naapektuhan ako ng konti dahil medyo umasa rin ako na matapos ang lahat ay higit pang magiging maganda ang samahan namin. Eh sa F B hindi naman niya ako pinapansin. Mukhang may privacy siyang iniingatan at maaaring nahuli ko lang ang kanyang kiliti at nagkasundo kami sa isang bagay. Hindi na rin ako nangulit, lalo pat aminado naman ako na noong una pa lang maliban sa kapit, eh malansa ang dahilan ng pagiging pansamantala naming pagiging magkadaupang palad.